Tutorial paano makita ang active status S A I ang Facebook Party Pop Tingin and G M G A.
You too. Said you're working on yourself. Is she helping with that too? You gave.
So guys, dito tuturuan kita kung paano maglagay ng active status or
Paano masabi?
magpatay ng status dito guys. First one, pupunta sa iyong Facebook Lite or Facebook.
A few moments later.
And i-click nyo lang ito. Ay, kita nyo to guys. Itong green na yan. Paano patayin o kaya isindi. Punta ka dito sa tatlong dot na ito. Yan guys, i-click mo lang. And makikita mo dito ang settings and privacy sa pinakababa. Ito guys. I-click natin. And settings sa pinakataas. Itong settings na to. And makikita nyo dito guys. Mag-scroll down lang tayo and active status. Ay guys, kung pwede nyo patayin na para malaman kung offline ka or hindi. Yan. At isa pa dito guys, tuturuan na rin kita kung paano makita ang mga in-upload contact mo. So guys, dito punta ka rin sa privacy settings. And ito guys, settings. And makikita nyo dito guys, ang upload contacts. Ayun guys. Hmm. Dito guys, makikita nyo na ang mga number. Ayan. Ang mga contact. So guys, hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Goodbye.
The wet da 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 da.